Gumagawa nitong mga wiring nito mga ka-idol dito sa malapit sa San Andres Bukid. Tingnan niyo mga ka-idol yung mga wire, oh. Nakalaylay lang sa mga kalsada. Oh. Tingnan yung mga wire mga ka-idol. Yung gumagawa nito hindi man lang inayos, oh. Tingnan mo. <clears throat> Tingnan niyo mga ka-idol yung wire. Tingnan mo. Nakalaylay man lang yung mga wire, hindi man lang inayos. Hindi man lang to tinalian. Kahit tinalian man lang muna sa taas. Sinong nagpakana nito mga ka-idol? Nakaharang, nakaharang sa kalsada yung mga wiring nila mga ka-idol. Eh. Kung sinong gumagawa nito. You know. Kita nyo mga ka-idol yung mga wire. Iniwan man lang, nakalaylay, nakaharang pa sa kalsada yung iba. You know. Kita nyo yung mga wire mga idol. Iniwan na lang yung ginagawa nila dito. Nakalaylay lahat mga, mga wire dito sa gitna ng kalsada. Tingnan mo mga ka-idol. Kahit tinalian man lang muna doon sa taas. Yung mga wire mga ka-idol. <clears throat> Yung mga wire. Nakasa, nasa kalsada yung mga wire. Tingnan mo.
Kahit tinalian man lang muna, for temporary, na hindi makasagabal sa dumaan, biglang bigla akong paliko dito na may nakaharang para na wire. Ayun mga kaidol. Grabe gumagawa nito mga ka-idol sa mga wiring, no? Sino kayang gumagawa nito? Ano kayang P L D T ba? O ano? Yung hindi ko alam kung ano mga gumagawa nito. Hindi man lang nila inayos o temporary tinali doon sa taas. Nakalaylay, pinabayaan lang nakalaylay. Nung trabaho tong mga Pinoy talaga eh, yun, no? <clears throat> Alam nila nakasagabal sa daan, oh. Pinabayaan na lang. Grabe mga tao talaga eh, no? Magtrabaho, hindi pa ayusin paggawa. Iniwan na lang, ganon, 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 oh. Nakalaylay yung mga wiring sa gitna ng daan. Thank you mga ka-idol. Sana makita ko sa mga wire nila, oh. Pinabayaan na lang yung wiring nila na gano'n, nakalaylay. Grabe mga tao gumagawa. Thank you mga ka-idol, ha.